forty pesos. Egg. Itong basag, magkano?
Apat niyan.
six pesos ang dalawang piraso na yan. Kaya mas maganda, sagihin mo kunwari. Basag. six pesos na lang.
Let's go.
<laughs> Let's go. Sa mga gusto ng pet na isda, ito mga dry, dehydrated, dehydrated fish. Laglag mo lang to sa aquarium, mabubuhay na to. <laughs>
Lalangoy yan, ah.
Thank you.
Thank you.
forty-five pesos. Large egg. Yung medium, thirty-five. Yung small, thirty pesos. Tagli limang piraso. Mahal na, no? forty pesos. Li- limang itlog lang. So, good thing meron kaming provider ng aming itlog. Kaya bumili kami nito. Yan tayo sa palengke, di ba? I-compare natin. Ito, baga, commercially, commercially produced. Itong mga itlog na to. So, yung mga nangingitlog nito, kumakain lang ng feeds. Di katulad ng sa atin. Kumakain niya ng, yan, ubos na nga yung Madre de Agua. Oh. Ubos na.
Bayabas.
Oh, bayabas, Madre de Agua, kitchen leftovers, tinapay, basta kung anong pwedeng ibigay sa kanila para nagbabariate yung kinakain nila, mas maganda sa alaga yon. Siyempre, egg one thousand. Hmm, para pang-supplement ito sa mga nangingitlog na manok. Para hindi sila nadideplete ng sustansya na nilalabas nila pag sila ay nangingitlog, no? Let's go. Kunin ang inumin. Napakababait. Hmm. Napakababait ng mga brown eggers yan. Excuse me. So, sobrang bait, ay mahirap silang papag-excusean. Kunin ko lang tong inuman.
Ah, lalabas ka.
Oo. Well,
Saan si Kobe?
eh, kailangan to binabigyan lagi ng fresh na inumin.
Yeah, fresh juice.
Umaga, tsaka hapon. Kaninang umaga, meron silang supply ng bagong inumin. Pero ngayon, kasi ngayon, ay araw ng kanilang egg one thousand. Kami, nagbigay kami ng three consecutive days ng una. Tapos, nag-i-skip na ako ng isang araw. Every other day na lang akong bibigay. Kasi mahirap na bugbog na bugbog sila sa, sa mga vitamins na ganyan. Baga, dapat pinapahinga din sila. Huwag mo silang uh, bugbugin sa... Yun ang akin, ha. Hindi yung professional. <laughs> Ano ko lang yun? Sariling pag-iisip ngayon, medyo iba ako mag-isip eh. Ma- maaaring ang pag-iisip ko ay hindi tama, no? <laughs> Oh, egg one thousand. Napakamura. Mabibili sa inyong suking poultry supply or you can visit my uh, TikTok account, no? Barangay Dona Farm din.
Pwede kayong mag-like, mag-subscribe doon. Ano yung mga video doon? Mga short videos na hindi naman ganong informative pero pwede na. <laughs> It will do.
<laughs> At dito kayo makakabili ng egg one thousand, ring, kung anik-anik.
Mm. Oh, yung mga sing-, yung mga, oh, bahala na. Meron nga doon ano eh, pampa-beauty products eh. Walang kinalaman doon sa <laughs> pag-aalaga ng manok eh. Bagay, maganda nga naman yung kung beauty, beautiful ka, nag-aalaga ka ng manok. Eh, parang walang connect, you know? <laughs> Oh, yun. I-go-go-go lang na mabuti.
Go, go, go in Kapampangan.
Go-go means sa Kapampangan na uh, halo.
Mekos, mekos mo. Mekos, mekos.
Oh. Mekos-mekos na yan.
Insan.
Mm. Pre, dadagdagan ng tubig kasi kailangan, di ba?
Open. Mm-mm. Maganda yung timpla.
Mm.
Ay.
Every other day, umiinom sila ng egg one thousand. Excuse me, ladies.
Ladies, excuse.
Ladies and gentlemen.
Drink na dun. Drink, drink, drink.
Yun. O, inom.
Drink na kayo dun.
Titit. Eh. Oh. Bayabas. O, tingnan mo yung mga bayabas na binig-, binigay ko. Hindi na nila pinapansin. Masyado kayong pihikan, ha? To, sige. Hindi naman sila pinapakain, pero sila yung nangunguna.
<laughs>
Pang suplementa yan sa mga brown eggers, hoy.
O, lalabas yung isa.
Hoy, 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 hoy. Hindi ko nahabol.
Pasaway.
Oh.
Yan yung mga bayabas nila.
Oo. Hoy, ikaw. Pasok, pasok.
Pasok! Lalabas din yung isa.
Pasok.
Di mo ba ba ililipat si ano? Doña Buding?
Mababait itong mga to.
Lipat mo kaya si Doña Buding?
<laughs> Hindi, oh. Yan po ang ginagawa namin sa aming mga provider ng brown eggs. Mamaya, kukunin yung mga itlog. Ayun oh. Tetesting natin.
three, six na.
Papakita namin sa inyo kung ganong itsura.
Ano na? six na yung itlog or five? six.
Six.
Ah, ah. Yung nandun lima, plus isa dito. Yung mga ma-, yung mga ma-shiny na yan, ano yan, dami eggs kasi.
Tumulong. Hmm, tingnan mo sila, tingnan mo sila. Hmm. <laughs> Okay. Let's go.
Oy, may bayabas pa dito isa.
Oh, ang mahiwagang basket para sa mga itlog. Ang kukuha ay si Aling Mimay dahil hindi ako makayuko. Siya kaya niyang yumuko. Sa laki ng tiyan ko, wala, di na kaya. Ge. Go get them. Ilan na ba yan?
Bibilangin ko in waray-waray.
Ay, sorry.
In waray-waray ha.
Sorry. Mm.
Isa.
Duha.
Tulo.
Duha. Tulo.
Upat.
Upat.
Unom.
Upat.
Ano, ilan ba?
Upat. Lima.
Unom.
Unom.
Uy!
Pito.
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 <laughs> Galing!
So, mayroon pang, so kung apat sila at pito ito, mayroon pang isang hindi siya naka, hindi pa sila nag-itlog.
Galing mga ladies. You're the best mga ladies.
Siguro pahinga.
O, dalawang araw yan.
Pahinga days nila.
Hmm, dalawang araw yung it, ah, hindi namin pagkuha kasi para mas magandang i-video pag marami, di ba?
Aray! Yes.
Dalawang araw yan. Kahapon at ngayon.
Eto na.
Kahapon at ngayon. Ganun ba yun?
O, diba? Hindi. Noon at, noon at noon.
Ah, noon at kailanman.
O, diba?
<laughs> Oh, thank you ladies sa inyong ambag sa hapagkainan. Ay, sorry.
Yung eggs.
Nandiyan kayo kasi sa paanan eh.
Eggs. Meron lang ako suggestion, yung isang pugad ibaba kasi hindi sila umaakyat para mamugad.
Oh, sige, gagawan natin yan.
So, yun.
forty pesos egg, ha? Tignan natin. We will put the forty pesos egg into the test. Ha? Tignan nyo naman. Ang aming backyard egg. Silaki lang ng large egg nila. Mas cute pa, oh. Oh, di ba? Yan, ha? Hmm. Hmm. Di ba? Oh. Pumapantay. Pumapantay. The best. Kaya kami nag-alaga niyan kasi the best eh. Ang sarap sa pakiramdam eh. May itlog kayo. Babasagin mo. So, we will put this uh, white egg sa palengke versus ang aming mga backyard eggs. Let's do this. Now, everybody, we will put the commercial egg at yung backyard egg into a test. Tingnan natin. Unahin na natin. Siyempre, i-reveal yun eh. Ang commercial egg na pagkamahal-mahal. Dito para puti, kitang-kita. Madaling mabasag. Malambot ang shell. No? Pero fresh ang itlog kasi maumbok eh. Yan oh, manipis.
Hmm.
Manipis ang shell, no?
Okay.
Diba?
Ma-watery din.
Oh, medyo watery yung, yung gilid niya. Tatabi natin para makita natin yung Ito, nakakatakot ang pagkapula nito. Mm. <laughs> Di ba?
Mm-mm.
Shell, parang manipis pero, parang manipis pero,
<laughs>
medyo matigas.
Tapos meron pa siyang film.
Oh, film. Tignan mo naman ang quality ng egg yolk niya. At, yan oh. Galing, no? Ano siya? Yung orange talaga. Ito naman, dilaw. Madilaw-dilaw. So, yan ang, yan ang diferensya ng backyard egg sa commercial eggs. Ito, kumakain talaga ng commercial feeds ito. Ito, kahit ano, kitchen scraps, mga greens. Kumakain din ng darak. Sapal ninyo kung ano man ang pwedeng ipakain sa kanila, basta wag lang silang gugutumin para tuloy-tuloy produce ng magandang itlog. Sinusuplementan naman namin ng Egg one thousand. Well, that's all for today. Sana uh, kayo'y uh, magka-idea na para maganda mag-alaga ng brown eggs. <laughs> Hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Paalam!
Paalam!
Okay, sunny side up na to.